Buwan ng Wika 2024. Ngayong taon ay ginugunita natin ang Buwan ng Wika na may temang Filipino, Wikang Mapagpalaya. Ayon sa Batas Republika 7104, ang Komisyon sa Wikang Filipino ay nakaatas sa pangangasiwa ng pangkalahatang pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Kasama rito ang paglalatag ng plano, estratehiya at mga polisiya upang maitaguyod ang pagpapayabong ng wikang Filipino at iba pang mga lengguwaheng umiiral sa bansa. Ang Buwan ng Wika ay ginugunita tuwing Agosto bilang pagkilala sa tinaguriang ama ng wikang pambansa na si Pangulong Manuel L. Quezon, na ipinanganak noong ika-19 ng Agosto taong 1078. Ngayong taon, sa tema ng Filipino, Wikang Mapagpalaya, ipinapaliwanag ng KWF ang simbolismo ng poster na kanilang inilunsad. On the symbolism of the poster, KWF said, "Kaugnay sa sikolohiyang Pilipino sa pagiging mapagpalaya ay makikita sa poster ngayong paggunita sa Buwan ng Wikang Pambansa ang krokis at dibuhong may mga Pilipinong naglalakad na may iba't ibang kasuotan mula sa payak na pananamit hanggang sa kultural na mga kasuotan na sumisimbolo sa dibersidad ng mga wika sa Pilipinas na patungo sa kanilang mga gawaing magbibigay sa kanila ng kasiglahan, saysay at kalayaan sa paggawa. Gayon din ang nasa mga kwadradong guhit na may senyas na wika, pakikipagkapwa, pakikinig, pagbabasa, pagtuturo at mga gawaing nagbibigay ng matiwasay na pagpapakahulugan tungo sa makabuluhang paggamit ng wika bilang instrumentong titiyak sa emansipasyon sa anumang hamon at suliranin na kanilang kinakaharap. Wika ang susi sa ugnayang pantao na magtatawid sa mabuting tunguhin na makikita sa poster na gitna ng mabilis na pag-usad ng mundo." Ayon sa memorandum na inilabas ng DepEd, binubuo ng limang tema sa ilalim ng pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Ang mga tema na ito ay ginugunita sa magkakaibang araw sa buong buwan ng Agosto. Filipino Sign Language, tungo sa inklusibo sa pambansang kaunlaran. Bakit kailangan paigtingin ang Filipino Sign Language sa mga paaralan? Malaki ang naging ambag ng American Sign Language o ASL sa pakikipagtalastasan. Gayunpaman, hindi lamang ASL ang mayroon sa Pilipinas, sapagkat mayroon din tayong sariling atin na Filipino Sign Language. Sikapin natin na gamitin at paigtingin pa ito.
Sa pag-aaral ng mga lengguwahe, kung ano ang ating sinusundila, ito ang ating pinakaunang natutunang wika. Ang mga ipinanganak sa Hilagang Luzon o mga taga-La Union o Ilocos ay Ilocano. Ang mga nasa gitnang Kabisayaan o pinanganak sa Cebu ay Cebuano. Sa ating mga kababayan na may kapansanan at nahihirapan sa pandinig at pananalita, mainam din na ang Filipino Sign Language ay kanilang unang matutunan. Ang FSL ay may angking kapakinabangan na angkop sa konteksto ng ating kultura at bansa. Sistematiko at makaagham na pananaliksik tungo sa pambansang kaunlaran. Bakit natin ito hinihikayat? Maraming mga mananaliksik na Filipino na matatas sa larangan ng agham at ang iilan sa kanila ay malaki ang naiambag sa mga pamamaraan at pamamaliksik sa sinasabing larangan. Sa kasalukuyan, wikang Ingles ang pangunahing wika na ginagamit sa pagsulat ng mga thesis, disertasyon at iba pang akademikong sulatin. Dahil dito, mainam din na hikayatin natin ang akademikong talastasan natin sa wikang Filipino at iba pang umiiral na lengguwahe sa Pilipinas bilang pagpapahalaga sa sarili nating wika at pagpapahalaga sa mga kababayan natin na magbabasa nito. Paggamit ng Indigenous Knowledge System and Practices sa Scientific Research. Ano ba ang IKSP? Ang Indigenous Knowledge System and Practices o IKSP ay ang kalipunan ng mga lokal na kaalaman na ipinamalas at itinuro ng mga ninuno na naipapasa sa mga susunod na henerasyon ng mga katutubo. Bakit kailangan isaalang-alang ang paggamit ng IKSP sa pananaliksik sa agham? Ang IKSP ay nakakalimutan at nakalimutan na ng henerasyon ngayon dahil hindi na siya naipasa at hindi na rin naisasagawa. Bagamat may mga dating nakagawian na maaaring hindi na naaayon sa panahon ngayon, maigi pa rin na mapag-aralan ito upang masuri kung ano ang ambag nito sa aspeto ng kultura at pamumuhay. Mainam pa rin na pag-aralan ang nakaraan para sa kinabukasan ng lipunan. Ayon kay Bakilat, malawak ang paggagamitan ng IKSP lalo na't sakop nito ang lahat ng nakaugaliang kaalaman, batas, paniniwala, pamumuhay at teknolohiya ng mga komunidad. Karagdagan pa rito, makakatulong ito sa mga katutubo depende sa kanilang lokasyon, pangangailangan at iba pa. Ang pag-aralan at paggamit ng mga kaalaman ng mga katutubo ay makakatulong para sa buong komunidad. Bagamat may mga bagay na hindi akma sa lahat ng komunidad, mayaman pa rin ang IKSP sa kaalaman at maaaring mapagkunan ng lahat. Katutubong wika sa pagpapaunlad ng edukasyong pambansa.
Paano ba paigtingin ang paggamit ng katutubong wika sa pagpaunlad ng edukasyong pambansa? Maaari tayong gumamit ng katutubong wika sa pagtuturo lalo na sa mga bata. Mainam na aralin ng mga bata sa murang gulang ang kanilang sinusundila maski sa pag-aaral nila sa silid-aralan. Mainam na binabasa at kinukwento ang mga libro sa mga bata upang mas maging kaakit-akit ang mga kwento. Mas maeengganyo sila na basahin ang mga aklat na nailimbag sa sarili nilang wika. Pag-iimbita ng mga katutubong mang-aawit at manunula. Isang pagsubok na mahikayat sa mga bata lalo na sa bilis ng digital na teknolohiya. Lahat ng bagay ay maaari nang matuklasan sa isang iglap lang. Kasama na rito ang mga awitin na nanggagaling sa iba't ibang panig ng mundo. Dahil dito, mahalaga na pag-alabin ang pagmamahal ng mga bata at kabataan sa kanilang sariling tugtugin at literatura. Paglaban sa maling impormasyon. Fact-checking. Bakit kailangan mag-fact-check? Ang Buwan ng Wika ay hindi lang para paigtingin at mahalin ang sariling atin. Ang buwan na ito ay para rin maging mapagmatyag at mapanuri sa mga kumakalat na mapaminsala at walang katotohanan na impormasyon. Tayo ay matuto na manaliksik at manuri sa mga impormasyon na nababasa at nakikita natin. Sa paggunita natin ng Buwan ng Wika ngayong Agosto, mas paigtingin pa natin ang pagmamahal natin sa ating wika. Tunguhin natin ang mas malalim na pag-unawa sa ating kultura, bansa at kasaysayan.